Sa traslasyon kahapon, bahagyang nagkagulo sa bahagi ng Quiapo Church nang akalain ng mga deboto na maagang nakabalik ang andas ng Itim na Nazareno. Ang detalye sa report ni Ryan Lesigues.
Nasa kalagitnaan ng banal na misa sa Quiapo Church at taimtim na pagdarasal ang ilang deboto sa bahagi ng Quezon Boulevard nang biglang may sumigaw na nandito na, nandito na. Ang kanilang tinutukoy, ang andas ng Itim na Nazareno. Maya-maya pa, biglang sumulpot ang grupo ng mga palakay habang hila-hila ang lubid.
Ano yan, may bilog siya, nakabalot ng ano yun, ng tape. Talagang ang bilog nun, halos mga ganyan ang bilog.
Yun yung hinahawakan.
Oo, yung sa dulo, para hilahin.
Pero yung totoo, malayo pa talaga dito.
Malayo pa, <laughs> malayo.
Unang inakala na yun na talaga ang andas. Pero bahagi lang pala ng lubid na naputol mula sa andas.
Talagang ano, talagang sa sobrang lakas siguro ng tao, napuputol talaga yun.
Ah, oo.
Sa sobrang lakas ng tao.
Hanggang sa magkatulakan. Pilit kasi na ipinasok sa loob ng Plaza Miranda ang lubid para sana dalhin sa loob ng simbahan. Kinailangan pang isara ang pinto ng simbahan para lang makontrol ang mga deboto. Ang eksena nagdulot ng kalituhan, siksikan na muntik nang mauwi sa stampede. Paghupa ng komosyon, dalawa ang nasugatan ng mga deboto na agad namang nabigyan ng paunang lunas.
Kung saan ano, ito sisinupin, tatabi. Kung saan maitatabi, itatabi ng maayos.
Ah, so parang kanina nagkalituhan lang, dinala dito, inakala ng tao.
Oo, parang gano'n, oo.
Eh, may mga nasaktan dito kanina.
Oo, ang dami. Ang dami nga eh. Eh, kaya sabi sa akin ni Jeff, Ray, ano mo na yung ano, yung palasingsingan, kunin mo na. Eh, winawagwag ko na mga, tapos injured pa nga ako.
Ang ilang deboto na nasa Quezon Boulevard, aminadong natakot na maipit sa komosyon. Pero mas nangibabaw daw ang kanilang debosyon sa Itim na Nazareno, kung kaya't matapos ang siksikan, tuloy sa panalangin at pag-aantay sa andas.
Eh siyempre, gawa ni Ama, eh, kailangan hanggang makita ko man lang siya rito.
Panata na po ba yan, kuya?
Panata na, matagal na.
Ilang taon na?
Mahigit mga 20 na.
Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.